Sa iba pang balita, tinatayang aabot sa higit 2 milyong piso ang iniwang pinsala ng sunog sa Ballesteros, Cagayan kung saan isang bahay, sasakyan at iba pang ari-arian ng isang mag-anak ang natupok ng apoy habang nasa mahigit 300 pisong libong cash naman ang naabo. Sa ulat ng Ballesteros Fire Station, nakarinig umano ng ingay ang asawa ni Ginoong Oliver Agustin kung kaya't ginising siya nito upang tingnan ang ingay subalit tumambad sa kanila ang nasusunog na 10-wheeler truck. Sinubukan pa umano nila itong apulahin habang paparating ang mga bumbero subalit lalo pang nagliyab ang apoy dahilan upang madamay ang katabi nitong pick-up truck, dalawang motor at kanilang bahay. Sa kasamaang palad, naging mabilis umano ang pagkalat ng apoy kaya naman walang nailigtas na gamit ang pamilya. Samantala, wala namang nasawi o nasugatan sa nasabing insidente at wala ring ibang kabahayan o gusali ang nadamay.
IFM News.